Madalas, pag naiipit na tayo sa isang hindi magandang sitwasyon, pag sobrang tayo nasasaktan, pag napapagod na tayo, pag nawawala na tayo ng pag-asa, at pag bigat na bigat na tayo sa lahat ng mga problema, mas pinipili nating sisihin ang iba. Mas pinipili nating sisihin siya. When we are in so much pain, we blame God for a lot of things to the point na tinatanong natin, bakit niya hinayaang mangyari ito sa akin? Pero minsan, naisip mo ba na nangyari yon dahil ginusto mo? At andyan ka ngayon sa isang mabigat na sitwasyon kasi pinilit mo ang hindi naman para sa'yo. Pero kung ganun man, alam kong tinatanong mo rin kung bakit niya hinahayaang patuloy kang magdusa at masaktan. Alam mo, sometimes we go through tough times to appreciate the journey. Kasi gusto niya matuto ka. Kasi gusto niya mas tumatag ka. Kasi gusto niya mas maging buo ka. At gusto niyang mas maniwala ka na sa kanya. Kaya kung nakikinig ka man sa akin ngayon, kapatid, isurrender mo na lahat sa kanya. Yung depression mo, anxiety, at lahat ng mga problema mo sa family, finances, relationship, work, health. Kasi maniwala ka, kailanman hindi ka niya iniwan at hindi ka niya pinabayaan. Minsan, mas madali lang sa atin ang bumitaw, pero andyan lang siya. Hinihintay ka lang niyang lumapit na muli sa kanya. At tandaan mo, hindi-hindi ka niya dadalhin sa isang laban kung hindi ka niya ipapanalo sa dulo.